Hello mga kasari, kumusta po kayo? Kumusta po ang ating mga paninda sa araw na ito? Lunes na Lunes. Ay, thank you Lord Jesus talaga sa panibagong kalakasan na palagi niyang ibinibigay sa atin, ano. Kasi kailangan talaga natin ng lakas araw-araw, kaya malaki ang pasasalamat ko sa ating Panginoong Hesus. Tuwing Monday kasi may mga schedule ako na ano, mga delivery, mga soft drinks at saka iba at iba pang mga drinks or yung mineral pumapasok kasi dito sa barangay namin. Kaya kapag Monday medyo busy talaga. For today's video, uh, i-share ko po sa inyo ang mga mahalagang bagay uh, kung nais ninyong pasukin ang pagnenegosyo, kahit anong klaseng negosyo yan. Unang mahalagang bagay, wag na wag mong ugaliin ang mangutang ng kapital ng iyong negosyo. Alala ko pala guys, yung buhay pa yung tatay ko, hate na hate talaga yung mangutang. Eh, ang nanay ko nangungutang kasi para yung bahay namin may mga gamit. Yun lang naman, pero sa negosyo, hindi naman. Mahirap talaga guys kapag kautang yung kapital ng negosyo mo. Kasi paano kung hindi yan mag, uh, mag-click yung pina-, pinasok mo na negosyo? Paano kung hindi yan mag-boom? Paano kung may mga problema along the way? Paano kung hindi mag-success? Mga ganong katanungan ba? Tapos utang pa yung kapital mo. Kasi ang utang kailangan mo talagang bayaran. Hindi mo pwedeng sabihin na, boss, ah, hindi muna ako magbabayad ngayon ng aking utang dahil yung negosyo ko ay hindi nag-click. Dito kasi sa lugar namin guys, grabe yung mga pautang. Iba't ibang klaseng kumpanya na nagpapautang dito sa mga tao. Tapos ito naman yung mga kapitbahay namin, utang din naman ang utang. Ngayon kapag wala silang pambayad sa araw na yon, yung mga kapitbahay, pati ako nadidisturbo kasi lalapit sila sa akin or sino na manghiram muna kasi darating yung maniningil, ma-, darating yung kumpanya na kailangan nilang magbayad sa due na yun, sa araw na yun. Hit pa naman natin na dinidisturbo tayo ng ibang tao, di ba? Next, uh, ma- mahalagang bagay kung ikaw ay papasok sa negosyo, iwasan mo ang maluho. Huwag kang sumabay ngayon sa uso ng social media. Huwag kang sumabay ngayon kung ano man nakikita mo sa kapit, kapitbahay para lang magkaroon ka din ng ganyan. Tsaka ka na lang bumili ka ng dahan-dahan, paunti-unti, kapag nakita mo na yung kapital ng negosyo mo, kapag na nabalik na siya sa, sa lagayan, sa pocket mo, sa wallet mo, ang kapital ng iyong negosyo, di ba? Kasi kung bago pa lang yung negosyo mo, tapos maluho ka na, paano na yung kapital mo, paano na yung negosyo mo? Talagang hindi yan mag-success, kaibigan. Kaya doon ka focus muna sa negosyo, wag muna sa mga bagay-bagay na hindi naman nagbibigay sa'yo ng pera. Ma-, marami ngayon sa atin, tayo mga Pilipino, sanay pa naman tayo mag-birthday ng bongga. Hala, gastos talaga para lang masabi natin na, uy, kaya ko ring bumili, hindi lang yung kapitbahay namin, di ba? Buong barangay pakakainin, ay nako, iwasan mo muna yan kapag ikaw ay nagnenegosyo. Dapat maging wise tayo sa ating kapanahonan ngayon, but not the least.
Huwag na huwag mong ipagkatiwala ang negosyo mo, kaibigan, sa kan kahit kanino man o kahit kapamilya mo pa, kahit kapatid mo pa. Huwag na huwag mong ipagkatiwala yan. Ikaw dapat mismo ang mangunguna. Ikaw dapat talaga mag-manage sa sarili mong negosyo. Dahil ako mismo nasubukan ko na na ipinagkatiwala ko sa sarili kong kapatid. Pero anong nangyari? Wala akong makita. Hindi bumalik ang, ang kapital ng negosyo na sinabi ko sa kanya. So ano pang magagawa ko doon? Hindi ko naman pwedeng kasuhan ng kapatid doon. Kapapi, kapamilya mo, kupit dito, kupit doon, ay wala na. Lubog na yung ano, yung tubo mo, hindi mo na makikita kasi nawala na siya bigla, di ba? Kaya sa pagninegosyo, mahalagang bagay, kung pasukin mo man ang pagninegosyo, huwag kang mangutang sa, ng kapital mo, huwag kang maluho, at huwag mong ipagkatiwala ang iyong negosyo kahit kanino. Dapat ikaw talaga mismo ang manguna. Tiyak na mag-success ang mga plan mo, mag-success ang negosyo mo, at tutulungan ka din, tutulungan tayo ng ating Panginoon. Kaya po maraming salamat. Sana po may natutunan po kayo sa video ito, sa vlog na ito. God bless po. Bye-bye. Thank you.